Ayan, nandito tayo sa St. Gerald Building. Ito ang kaganapan dito sa labas ng building ng mga Discaya. Nandito ang mga media, mga police, NBI at saka ang Highway Patrol Group. Antabayanan natin kung anong mga kaganapan dito. Ayan, sa kasalukuyan ay kinausap ng pulis ang mga media at saka ang mga vlogger na kung maaari ay lumayo doon sa harap ng building, doon sa medyo malayo-layo sila pwedeng pumwesto. Sa kasalukuyan ay nasa loob ng building ang mga tauhan ng Bureau of Customs para i-check ang mga luxury car nila Discaya. Ayan, dito pinapwesto ang mga media at saka ang mga vlogger medyo malayo sa entrance ng St. Gerald Building. Ayan, kung todo bantay din dito ang mga HPG. Binabantayan nila na hindi mailabas ang mga luxury car ng pamilya Discaya. Ayan, bantay sarado ng mga HPG ang building ng St. Gerald.